Dati iniisip lang natin ang Pilipinas bilang isang developing country, isang bansang hindi pa kasing yaman ng iba sa Asya. Pero ngayon ay kitang-kita na ang pagbabago. Mula sa makabagong imprastraktura, paglago ng middle class, pagdami ng high-tech na kagamitan at luxury cars, talagang ibang-iba na ang Pilipinas ngayon kaysa noon. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 10 patunay na nagpapakita ng pagyaman at pag-unlad ng Pilipinas. Siguraduhin mong panoorin ito hanggang dulo, kaibigan, dahil baka isa ka na pala sa mga Pilipinong nakikinabang sa pag-angat ng ating ekonomiya. 1. Pagdami ng middle class. Ang middle class ay isang malinaw na batayan ng pag-unlad ng isang bansa. Kung dati ay napakaliit ng bahaging ito ng lipunan, ngayon ay lumalawak na ito ng husto. Ayon sa Philippine Statistics Authority or PSA, mahigit sa 40% ng populasyon ay kabilang na sa middle income class. Kabilang dito ang mga professionals, negosyante at skilled workers na may stable na kita. Karaniwan ang kita ng isang middle class household ay umaabot sa 23,381 hanggang 140,728 bawat buwan. Ang epekto, ngayon hindi na lang mga OFWs ang may kakayahang magbakasyon abroad. Makikita mo ng maraming ordinaryong Pilipino na naglalakbay sa Japan, South Korea, Europe at iba pang mga bansa. 2. Pagdami ng mga sasakyan. Mas maraming Pilipino na ngayon ang nakabili na ng sarili nilang mga sasakyan. Noong 2004, nasa 4.2 milyon lang ang rehistradong sasakyan sa bansa. Pero noong 2022, ito'y umabot na sa 12.7 milyon. At hindi lang simpleng kotse ang bumebenta ngayon, pati na rin ang mga luxury cars tulad ng BMW, Mercedes-Benz at Tesla ay naging mas popular na sa bansa. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino nang may kakayahang bumili ng hindi lang basic transportation, kundi pati high-end vehicles. Ngunit kasabay ng pagdami ng mga sasakyan, lumalaki rin ang problema sa trapiko. Dahil dito ay mas pinalalakas ngayon ng gobyerno ang mga proyekto para sa mas mabilis at episyenteng transportasyon gaya ng subway systems, modernized railway networks at expressways. 3. Paglaganap ng high-end gadgets. Kung dati ang iPhone at MacBook ay para lang sa mayayaman, ngayon ay marami ng Pilipino ang may kakayahang bumili nito. Ayon sa datos ng statistics, umabot na sa 82% ang mobile phone penetration rate sa Pilipinas noong 2024 at halos 50% ng mga smartphone users ay gumagamit na ng high-end devices. Hindi lang smartphone na uso, gaming PCs and tablets at smartwatches ay karaniwan ng pag-aari ng mga Pilipino. Patunay ito na tumataas ng purchasing power ng mga Pilipino kasabay ng patuloy na pag-usbong ng digital economy.
4. Modernong mga imprastruktura. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng isang malawakang infrastructure boom. Isa sa mga proyekto ay Metro Manila Subway, ang kauna-unahang underground railway system ng bansa. North-South Commuter Railway na magpapabilis ng biyahe mula Pampanga hanggang Laguna. Cavite-Laguna Expressway or CALAX na mas mabilis na daan mula Cavite patungong Laguna at New Clark City, isang smart city na layong maging economic hub sa Luzon. Sa mga modernong imprastrukturang ito, mas mabilis at mas mura, mas episyente na ang transportasyon sa bansa. 5. Mala Singapore na Pilipinas. Sa nakalipas na dekada, maraming mega infrastructure projects ang naisakatuparan tulad ng Cebu-Cordova Link Expressway, ang pinakamahabang sea crossing bridge sa bansa. Bataan-Cavite Interlink Bridge, isang 32 kilometrong tulay na mag-uugnay sa Luzon, at New Manila International Airport sa Bulacan na magiging isa sa pinakamalalaking airport sa Southeast Asia. Dahil sa mga proyektong ito ay hindi malayong maging parang Singapore ang Pilipinas sa hinaharap. 6. Pagtaas ng employment rate. Mas maraming Pilipino na ngayon ang may trabaho. Noong 2020, nasa 10.3% ang unemployment rate pero bumaba ito sa 4.3% noong 2024. Bukod dito ay lumago rin ang iba't ibang industriya tulad ng BPO industry na lumikha ng milyong-milyong trabaho sa call centers, tech startups kung saan maraming Pilipinong software engineers at web developers, at construction boom na nagbigay ng trabaho sa mga construction workers, engineers at architects. Dahil dito ay mas maraming Pilipino nang kumikita ng 30,000 to 50,000 kada buwan o mas higit pa. 7. Digital economy at cashless transactions. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan ng cash para bumili ng pagkain, magbayad ng mga bills o mamili sa mall. Sa tulong ng teknolohiya, mabilis at ligtas na ang mga transaksyon gamit ang digital wallets, online banking at iba pang cashless payment methods. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP, 500% ang itinaas ng digital banking transactions mula 2020. Patunay na mas maraming Pilipino nang umaasa sa digital finance. Ang mga e-wallets tulad ng GCash, Maya at iba pang fintech platforms ay naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng maraming Pilipino. Pati ang mga tindahan, mula sa malalaking malls hanggang sa maliliit na sari-sari stores, ay tumatanggap na ng digital payments. Malaki rin ang naging papel ng e-commerce platforms tulad ng Shopee, Lazada at Zalora dahil mas pinadali ng mga ito ang online shopping at pinalakas ang digital economy ng bansa. Bukod dito ay dumarami rin ang mga negosyo at freelancers na nakikinabang sa cashless transactions na nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa paglago ng ekonomiya.
8. Pagdami ng mga milyonaryo at mayayaman. Ang yaman ng maraming Pilipino ay patuloy na lumalago at ayon sa Credit Suisse Wealth Report, dumarami ang mga individual na may net worth na $100,000 pataas. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino na ngayon ang may kakayahang mamuhay ng marangya at mamuhunan sa mas malaking mga negosyo. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagdami ng mayayamang Pilipino ay ang patuloy na pag-angat ng ekonomiya na nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa pagnenegosyo. Malaki rin ang kontribusyon ng remittances mula sa mga overseas Filipino workers or OFWs na patuloy na nagpapadala ng bilyong-bilyong piso kada taon. Ang paglakas ng real estate, stock market at digital businesses ay nagbigay daan sa mas maraming individual na makamit ang finances success. Dahil dito ay lumakas ang demand sa luxury goods tulad ng mga mamahaling kotse gaya ng BMW, Porsche at Lamborghini, pati na rin ang mga private jets, yachts at high-end condo units. Ang mga dating imposible para sa mga karaniwang Pilipino ay nagiging abot kamay na at mas dumarami ang nagkakaroon ng akses sa yaman at marangyang pamumuhay. 9. Turismo at foreign investment. Dahil sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas, mas maraming mga dayuhan ang naaakit na bumisita at mamuhunan sa bansa. Noong 2024, naitala ang 7 milyong tourist arrivals, isang napakalaking ambag sa ekonomiya dahil sa kita mula sa hotel bookings, restaurants at iba pang tourism-related businesses. Bukod sa turismo, lumalakas din ang interes ng foreign investors sa Pilipinas. Maraming kumpanya mula sa United States, China, Japan at Europe ang namumuhunan sa bansa dahil sa lumalagong market, murang labor force at magandang lokasyon ng Pilipinas sa Asia. Ang sektor ng business process outsourcing or BPO ay patuloy na lumalago na nagbibigay ng trabaho sa daan-daang libong Pilipino. Maging ang mga industriya ng manufacturing, real estate at technology startups ay nakikinabang sa pagdagsa ng foreign investment. Dahil sa mga ito ay lumalakas ang halaga ng piso, dumarami ang mga negosyo at mas nagiging competitive ang Pilipinas sa global market. 10. Pagtaas ng bilang ng matatagumpay na mga Pilipino. Sa gitna ng economic transformation, mas marami ng Pilipino ang nagtatagumpay sa iba't ibang mga larangan mula sa negosyo hanggang sa agham, sining at palakasan. Dumarami rin ang mga Pinoy CEOs at entrepreneurs na namamayagpag sa pandaigdigang merkado. Maraming mga negosyante ang gumagamit ng digital platforms upang maabot ang mas malaking audience at lumilikha ng mga produkto at serbisyo na kinikilala hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang mga bansa.
Sa larangan naman ng agham at teknolohiya, patuloy na gumagawa ng pangalan ang mga Filipino scientist at engineers na nag-ambag sa makabagong imbensyon at teknolohikal na pagsulong sa iba't ibang sektor. Kabilang ang artificial intelligence, renewable energy at health tech. Sa larangan naman ng palakasan, lumalakas ang presensya ng world-class Filipino athletes sa international competitions tulad ng Olympics, FIBA at iba pang prestisyosong paligsahan. Ang tagumpay ng mga Pilipino sa iba't ibang industriya ay patunay na kaya nating makipagsabayan sa mundo. Habang lumalakas ang ekonomiya, mas dumarami ang oportunidad para sa bawat Pilipino na maabot ang kani-kanilang mga pangarap. Tunay ngang ang Pilipinas ay dumadaan sa isang economic transformation na nagdadala ng mas maraming oportunidad at mas magandang kinabukasan para sa bawat mamamayan. Sa patuloy nating pagsisikap at pagyakap sa pagbabago, ang Pilipinas ay hindi lang basta umaangat, ito ay nagiging isang economic powerhouse na sa Asia. Kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na din kaibigan para sa mas marami pang mga contents tungkol sa pag-unlad ng Pilipinas. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood kaibigan.